Ang advice ko lang sa mga kagaya natin na gusto magsimula, mag-farm, ano, ah, may mga challenges tayo na naranasan.
Yun.
Hmm.
Huwag nating sukuan.
Yun.
Oh, tuloy lang ang laban. Kapag sumuko ka, talo ka.
Ayun.
So, diretso lang.
Mapagpalang araw sa ating lahat mga totoong mga hinday. Kaway kaway!
Kaway, kaway!
Yan, partner! Andito tayo ngayon sa Barangay Katiduan, Kabacan, North Cotabato at kasama natin ngayon yung may-ari ng M. Dulay Vineyard, no? Kung nakita niyo yung past video natin, ito si Sir Leland Dulay. Kaway kaway tayo, sir.
Ayan, sa hapon na to mga idol.
Hello.
Ayan, pag-uusapan natin kung ano yung mga tips na may tulong sa atin ni Sir Leland para mapadami talaga ang bunga ng ating mga pananim na grapes.
Hmm. Yun. So, kung may tanim kayo na grapes at hindi pa namunga, ito na yung chance mo sana makapagbigay uh, sa'yo ng information si sir.
Ayan.
No, kasi marami pa tayong ikutin kasi malawak pala tong area, partner. Sa part video na part two, malalaman nyo mamaya.
Yes.
So, partner.
Ayan. So yan po mga idol, sa mga malapit lang po dito sa Barangay Katidtuan,
Mm.
Yeah.
Kabacan, uh, North Cotabato po mga idol, you can visit po until maybe uh, until New Year pa siguro, marami pa po, January.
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 Opo.
Mm.
Marami pa po ang bunga nitong uh, grapes. Pwede po kayong mag-picking uh, with your family, family bonding, with your
Mm-hmm.
Mm.
friends or uh, jowa, uh, classmate, uh, relatives.
Yeah. <laughs> Ayan. Yes, so.
Yan, pwede po mga idol.
Tsaka, partner, ah, isa to sa mga pinagmamalaki ng North Cotabato, itong uh, M Vineyard, Vineyard uh, na Dula, Dula, M.
Opo.
Dulay Vineyard, no? Kasi uh, yung North Cotabato, partner, ma- may mga pakonti-konti naman nagpuproduce uh, ng grape, no?
Yes.
Pero dito sa kanya, isa sa mga pinakamalaki. Ayan. So, patanungin natin, partner.
Ayan.
Sir,
Yes.
Po.
ito na lang, sir.
Opo.
Sa sobrang daming crops na pwede nyong itanim, bakit itong grapes ang napili nyo?
Grapes. Um, yun kasi yung wala pang sa North Cotabato. I mean, meron, pero yung ganitong kalaki, wala pa. So, yun ang gusto kong i-put up. At nagkatotoo naman, ito na siya ngayon.
Yun.
Hmm.
So, it was born out of pandemic, sir.
Iyon.
Mm.
Yung it was born out of pandemic. Um, ayun, pinagkaabalahan natin, binigyan natin ng panahon, binigyan
Hmm.
Mm.
natin ng financial support.
Yes.
At saka, ano, ito na siya ngayon.
Hmm.
Ayan, congratulations sir.
Namunga na.
Ayan, at ito pala mga idol is tinanim lang twenty twenty-one.
twenty-one.
Hmm.
At ilang puno ito sir? Lahat-lahat.
Uh, four hundred plus po. And counting.
four hundred plus. And counting.
And counting, oh.
Yes po.
And ito yung ika-second picking na with visitors.
Yeah. Opo.
Ayan, so tatanungin po natin, sir, paano ba talaga or kailan pwedeng start pabungahin yung grapes at saka paano siya pabungahin?
Okay, ganito po. Sa, dito sa farm namin, sa, sa M. Dulay Vineyard, ganito po yon.
Mm.
Ah, first, dapat yung alagaan mo talaga yung vine.
Mm.
Mm.
Kasi sa pag-aalaga mo na yon, doon siya magbibigay ngayon ng magandang resulta.
Mm.
Ayun.
Kagaya tapos isa doon is yung maturity.
Mm.
Mm.
Dapat matured yung vine. Huwag mong pipilitin.
Mm.
Kagaya din yan doon sa mga tanim na pag pinilit mong pabungahin, kukunti yung
Mm.
Ayun.
ibibigay. So, importante yung sinasabi rin, tender loving care sa vine na yan.
Ayun. Mm.
And then, Siyempre, ah, fer- fertilization. Meron tayo dapat schedule of fertilization.
Mm.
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 Mga before ka magpo-pruning, magfe-fertilize ka na niyan.
Mm.
Um, yung mga spray mo, yung mga inputs, mga spray pa sa mga insects. Kasi dapat aalagaan mo din yun kasi yun ang magiging sisira ngayon sa mga bunga.
Mm.
Mm.
So, dapat wala yun.
Mm.
And, yung sekreto nun, naka-greenhouse po kami.
Mm. Ay, wow!
Greenhouse.
Yun.
Sa taas, galing.
Opo.
So, kaya walang uh, diseases.
Kung meron man, kokonti.
Ayun,
Ah,
Kokonti, pero
limited.
manageable po. So, we have, pero tayong comparison sa labas.
manageable. Oo.
Yung walang
Ayun.
Ay, ayun.
greenhouse at saka may greenhouse.
Ayun, oh.
Ayun.
Opo.
Medyo kulot na ang dahon, oh.
Oh, pero pinapaayos ko na po yan.
Ayan. On
Ayun.
By Jan yes.
rehab. Ay, mara...
By January, tapos na yan.
Magkakaatip na.
Yes po.
Mm. Ayun. So, ang goal kasi nila, partner ni Sir uh, Leland, na whole year round, mayroong harvest talaga na grapes.
Ayan.
Tama ba yun, sir?
Yes. Yes po, yes po. Available po siya.
Mm.
Ayun.
Kaya meron tayong expansion on the other side.
Mm.
Hmm.
Ah, at saka pinare-renovate natin ito. Pina-inaayos natin po.
Ayun.
Ayan. So, less din ang chemicals, partner.
Ayun.
Kasi kung wala namang sakit, eh, bakit ka pa mag-spray siguro?
Mm.
Yes, sir. Kasi, opo, kasi dito sa atin, pag nag-start ang picking season, as much as possible, hindi na kami nag-spray.
O, kasi nakokontrol na.
Kasi very concerned ho kami doon sa sa health ng mga picking public natin.
Yun, tama.
Mm.
Kasi kinakain na yun dito.
Ayun.
Totoo. So,
Opo.
Ayan.
yun ang maganda din, partner. Tsaka, partner, ha, ang galing ni Sir Leyland, partner, kasi yung itong mga idea na to, tanungin natin siya, ano ba yung background niya, bakit na, na talagang, uh, kung, oo, kuwang-kuha niya eh, yung mga ganito.
Napunta siya dito.
Sin, may nagturo ba sa'yo, sir? O meron ka bang uh, kaibigan? O meron bang technical support? Ano ba?
Ah, ganito. Farmer kami. Ah, in the
Ayun.
Mm.
family. Ah, I am I we are farmer.
Oo.
Father ko farmer, mother ko farmer.
Okay.
Mm.
Mm.
Lahat kami farmer. Ah, pero yung mga mga kapatid ko eh, mga may matrabaho na. Ako yung naiwan sa farm.
Mm.
Ah.
Ako yung naiwan. Ako na sayangan ako eh. Gusto ko nung mag, gusto ko talaga mag-farm.
Mm. Mm.
And then sa sa support, talagang nung una ang hirap, parang sabi ko it's a gamble.
Mm.
Kasi hindi ko alam kung pwede ba ito dito sa Kabacan,
Mm.
Mm.
magka-thrive ba o hindi.
Yun, yun.
Mm.
So yung aking technical support, yung nag-support sa akin magbigay ng itong mga seedling, mga ano, si Mister Sulteo ng Asuncion, Nueva Vis- ah, ng Davao.
Mm.
Mm.
Siya yung, hello sir, so, um, Sulteo, Sir Sulteo.
Pwede. Sana makavisit din tayo. Mm.
Mm.
Ah, sa Kois and Yed, sila.
Oh.
Sana makabisit kayo dun, sir.
Mm.
Sila yung contact natin tomorrow, dito sila.
Yeah, yeah, sure, sure. Oo.
Ah, sila yung tumulong actually sa akin, sa amin na mag-put i-put up ito,
Mm.
Mm.
yung technical support sa kanila,
Wow.
Mm.
Oh.
sa pruning at saka sa winemaking, sir, ah, kasali ho sa package na napag-usapan namin yan.
Mm.
So, tinuturo nila lahat. Lahat ng kung ano yung meron sila, anong alam nila, ah, tinuturo nila sa atin.
Mm. Ay,
Mm.
Kasi hindi naman tayo madamot din sa kanila.
wow.
Ayun.
Ayun lang.
Ayun.
Give and take.
So, yun.
Ayan.
Give and take. Oh.
So, sir, baka pwede mo may share yung tips lang paano siya pinapabunga.
Actually, depende sa variety eh.
Oo.
May variety tayong madaling pabungahin.
Oh, like ito, anong variety?
Oo.
Ah.
Uh, ipuprune mo lang, namumunga na.
Oo.
Ang importante doon, ang lagi mo sinasabi, i-prepare niyo si vine.
Oh.
So, mag-fertilize, may, may fertilization before pruning, mga two weeks, fifteen days before, meron
Hmm.
Mm.
na yan.
Hmm.
And then, syempre, yung spray natin.
Mm.
Yun lang.
Ayun,
Hindi naman
Yun lang.
ganun lang.
maano. Kapag ka alam mo na yon, pag nasundan mo yon, hindi na naman mahirap. Sa simula, mahirap. Pero sabi ko nga, hindi ako magaling na mag-uubas. Ako ay nag-aaral pa rin.
Hmm.
Patuloy pa rin yung pag-aaral natin kasi every season, iba-iba yung na i-encounter din na problema.
Tama, no? So, partner ah, isipin mo partner ah, farmer sila at tuloy-tuloy yung pagpa-farm nila.
Hmm.
Yes.
So, ang maganda dito partner, iba't iba yung variety ng kanilang grapes pala. Sir, pwede natin malaman sir kung ano bang variety meron dito ngayon.
Yes. Ano ba yun?
Pag pumunta sila makikita nila.
Okay. Okay, okay. Uh, ang fruiting ngayon, nakikita natin, andito si Everest.
Ito.
Ito, ito, ito.
Everest.
Everest.
Okay.
Ah, Everest na
Ah, variety.
Variety.
ah, variety.
Ara, variety. Nang, uh, yung bilog na malaki nandoon.
Pwede natin mapuntahan?
Yes po, yes po.
Ito, ito muna, ito.
Ito, ito.
Ah, ito po si Julian.
Ha?
Julian.
Julian. Ito po.
Julian, hindi familiar.
Ah, sorry. Ito si Julian.
Oh,
Julian.
Ah, ito.
Julian.
Ay, may tag pala.
Yan. Opo.
Li Yul Julian.
Ito, ito naman si Viking.
Ito naman.
Ah,
Viking.
Oh, Viking yan.
Viking.
Oh.
Paano malalaman, sir?
Ah, kabisado ko na.
Ah, okay. So, si Viking, si Julian.
<laughs> Kabisado ko na itsura. Ito. Ito, si Vikings. Oh, Vikings.
Ilan lahat dito meron sir? Ilan lahat?
Ito si Vikings. Ano namumunga ngayon? Nasa six varieties yata po, sir.
Six varieties, okay.
Si Moondrops namunga na rin, pero maliliit pa.
Ayun.
Sige, sige, sige.
Dito, dito, sir, pwede natin mapuntahan.
Ah, okay po, okay po.
Dito tayo, mga idol.
Tama tayo dito. So, marami pala.
Ito, ito po si Academic.
Ay, ha?
This is Academic, uh, Ukraine variety daw po ito.
Ayan, galing sa Ukraine. Oo.
Ay, Ukraine.
Si Ukraine.
Saan ka nakakakulik ng mga ganito, sir?
Ito sa Davao pa rin, doon sa supplier ko, si Koi Sanyad. Meron na sila. Uh,
Wow.
Ibang color din.
pero may mga may mga may mga kababayan tayong nag uh, import nito.
Oo.
Then napabunga nila, naparami.
Ukraine.
Ukraine, uh, academic po.
Ah, academic.
<clears throat>
Ah,
Academic yan.
Apat na.
okay.
Apat na to.
Uh, apat na.
Apat na.
Apat na.
Um, eto na yung eto na yung sasabi ko sa inyong Everest.
Ito ang malalaki, sir, ang bunga.
Eto na, eto na.
Ay, ito, ito. Ay, oh, gra- ang laki, oh.
Yan po. Yan.
Oh.
Ito, malalaki, malalaki si Everest.
Compare niyo, oh.
Ito, ito, ito.
Crunchy. Opo, crunchy siya.
Ganito. Oh.
Um, ano pa?
Ano pa ba?
Si Baikonur.
Baikonur.
Baikonur, saan po?
Ito si Baikonur.
Baikonur to.
Ito.
Ayun.
Ito, mas marami dito, Baikonur, sir.
Ah, ito.
Mas marami yung Baikonur.
Si Baikonur ang medyo hindi siya mahirap alagaan. Kasi kahit na itatapkat mo na yan, namumunga yan.
Oo. Oh, mabilis lang.
Ay, oo.
Para sa inyo yan, sir. Subukan nyo. Tingnan nyo.
Baikonur.
Opo.
Baikonur.
Opo.
Baka sa susunod, baka pag uh, uh, mas marami na silang mga cuttings dito, baka nagbebenta din kayo.
Ah, we are selling po.
Ay, ngayon.
No?
Yes, yes, yes.
Meron na.
Meron po tayo.
Oo, sa mga pupunta dito, pwede kayong bumili.
Opo. Pwede po.
Cuttings, uh, yung plants din na tubo na meron din.
Ah, uh, I mean, yung cutting, sir, sa yung sinasabi yung cuttings ng pag nag-prune kami.
Ah.
Ayun.
So, pag pruning time, meron kaming rooted.
Ayun.
May mga rooted po kami.
Ah, meron din ngayon.
So, lima na partner ha, lima na.
Ayun, meron din
So, isa na lang, yung pang-anim.
Ah, anim.
Aywan ko, meron ba dito yung Brazilian hybrid?
Sige.
Baka dito.
Dito tayo mga idol.
<laughs> May Brazilian hybrid pa tayo dito.
Brazilian hybrid.
Opo.
Sobrang dami. Talagang tugma na tugma pag pumunta kayo ngayon dito, no?
Hmm.
December, January, yan.
Ito si Brazilian hybrid. Medyo maliliit nga lang.
Oh.
Tikman nyo, matamis yan.
Ito, ito.
Ayun, medyo nagyayelo.
Yan.
Yan, si...
So, dito tayo mga idol. Dito tayo. Yan. Ito si Brazilian hybrid.
Yan. Brazilian hybrid.
Hmm.
Ah, so green siya.
Green siya po.
Pero hinog na to.
Medyo hinog na.
Pero hinog na. Pag yellow, dito hinog na. Ay, sorry po natanggal.
Yan.
<laughs>
<laughs> Ito, Baikonur again. Baikonur again.
Biconor. Okay, yun.
Baikonur.
So,
Ah, so ito Baikonur din.
Baikonur yan. Medyo patuloy siya si Baikonur.
Biconor. So, mas marami ang Biconor.
Yes po, marami si Baikonur.
Bakit marami magbunga si Baikonur, sir?
Yun.
Um, ganyan lang talaga siguro siya. Marami mamigay. Hindi madamot sir eh.
Ayun.
Si
Ayan oh.
Hindi madama.
Baikonur.
Imagine mo sa isang sanga, apat ang bunga niya.
Pero ang dapat nito sana, uh, nagtitining tayo.
Ah, tinatanggal.
Ito. Opo. Na maliit pa nagtitining na.
Oo.
Eh,
Ah, pero okay
Oh.
sobrang, sobrang dami, hindi ko na maano eh.
naman to, sir.
Okay.
Okay naman to, marami.
So, yun ang kagandahan, partner. Pero sa ganito karami, sir, four hundred na, na puno to eh. Sir, ano ang management nyo bago kayo makapag-harvest? Ano ba yung uh, usual problem kahit na meron tayong greenhouse? May mga ma-encounter tayong problem. Ano ba yung uh, common problems na yon?
Ah, hindi naman siya common actually.
Oh.
Mm, dito tayo.
Pero nangyari once bago lang.
Oh.
Ah, medyo nabaha kami. <laughs> May greenhouse pero ang lakas ng ulan.
Ah. Dito?
Opo, nabaha ito eh.
Dito?
Mm.
So, anong effect nun?
Pinasok kami ng tubig.
Anong effect nun?
Pwedeng nabibiyak, mabiyak yung ano, yung yung bunga.
Ah, katulad nito meron.
Ayan,
Meron. Ayun.
Ayan, ito.
ayan, ayan, ayan.
Pakita mo, pre.
Oh, so may meron talaga problem, pero konti lang.
Nabibiyak na. Konti lang.
So namamanage din agad.
Ah, opo. At saka yung mga ganyan naman, pinaprocess natin to wine na.
Ayun lang. So walang walang lugi, diretso pa rin.
Yun, iwa-wine na natin. Walang lugi.
Oh, yun.
Opo. At saka meron naman yung organic pig natin.
Oh, oo.
Makakain. <laughs>
Ayan, nakain natin.
Na, ay, before pala yung partner, sobrang sarap nung native na lechon.
Or
Dalawa lang tayo, pinalitsonan tayo ni sir.
organic pig, uh, ano tawag doon?
Vegetarian.
Vegetarian pig.
Vegetarian pig.
Ayun.
Or meaning no commercial feeding sa uh, baboy na yon.
Opo.
Ayun. So, so sarap. Sa, sarap partner.
Yan.
So, oo.
Yan, nabusog tayo. Ito yun, sir, kapag nasobra ng ulan.
Oh.
Opo.
Or nasobra ng tubig.
Nasobrahan ng tubig.
Kasi nabaha po sila mga idol. Oh.
Nabaha.
Opo.
Oh.
Kaya dapat it, nagka-crack na, nabibiyak akong bitak siya eh.
Ito po, yan oh. Nag-crack siya, nag-crack.
Mm.
So ito is sinusuka.
Ah, opo, yan, diniscard na namin yan eh. Wala na yan.
So, okay lang to sir, mahulog dito.
Opo, okay lang.
Okay lang. Sige.
Ah, tinatanggal naman yan. Medyo maasim na siya eh.
So, yun pala. Yun ang common problem. So, dapat ang solusyon nun, sir, dapat kapag uh, sila, pag meron silang mga grape na tanim, dapat medyo elevated.
Elevated.
Dapat hindi siya dadapa talaga sa may drainage.
May drainage. Will drain.
Mm.
Will drain.
Okay.
Ayun, tandaan nyo yun ha. Sana may mga natutunan kayo.
Oh. Pero pag wala pang bunga, Sir Leland, pwede naman siyang halimbawa mabaha or something.
Opo, will drain siya. Pwede, pwede.
Huwag lang may bunga.
Opo, pero hindi talaga yung as in mabaha siya na, na ilang araw na nababaha.
Oo, oo.
Yung, ito naman actually, nagpa-flooding ako dito.
Okay.
Before pruning, nagpa-flooding yan ako.
Ayan.
Mm-hmm.
Then, ano, abunuhan.
Oo.
Ayan na.
Ay, i-water, tawag yan.
Mm.
Ah, Yung iti-thirst mo siya ng tubig eh.
Oo.
Oh, stress.
I-stress mo siya, water stress.
So, ano ba ano ba tong ano sir? Sa isang taon ilang beses ba pwede tayo mag-harvest ng ano?
Pwedeng three times eh.
Pwede.
Mm.
Kaya eh.
Kaya.
Pero kailangan, sabi ko sa'yo, dapat i-rest mo siya.
Okay.
Mm.
At least one, uh, merong isang buwan or dalawang buwan. I-rest mo para bigyan ka ng bunga ng marami.
Oo.
Yun. Pwede tayo mapunta doon, sir, kung anong variety ito.
Pwede po.
Maraming bunga ito eh.
Ganon din,
Dito, dito.
Kasi yung bicolor, hindi ito, parang bilog ata ito eh.
Bicolor. Yan si Everest.
Everest, ito Everest.
Late fruiting lang ito, si Everest.
Ah, Everest.
Everest pa rin yan. Actually, dalawa, tatlong klase lang ng bunga dito na side. Meron tayo itong si Everest na green pa.
Ito.
Mm.
At saka si Bicolor.
Mm.
Ang yung kanina si Academic.
Mm.
Sa kabila, meron pa ibang variety doon. Doon tayo.
Oh,
Meron
Oh, pwede tayo
sige.
tayo doon.
doon.
Malalaki yung, ano to?
Everest,
Everest,
Everest.
malalaki.
malalaki.
Oh.
Opo, malalaki talaga yan.
Yung na-feature namin, sir, na uh, ano yung breed, breed, uh, variety?
Red Cardinal.
Red Cardinal, wala ka dito.
Wala po kasi uh, sa tingin ko hindi siya angkop sa lugar.
Hindi siya angkop. Oh, so yun.
Ah, so hindi pwede dito yung mga red card cardinal, mga idol.
So napakadaming ano pala partner, variety ng grapes.
Opo.
No? So sa mga pupunta dito, be excited dahil marami kayong makikita talaga.
Oh, hinog na hinog na si ano.
Ano to, sir?
Um, dahon.
<laughs> Hindi.
Ito, ito, ito. Anong breed?
Bicolor pa rin yan.
Baikonur.
Ah, ah, medyo maliit siya, no?
Opo, Bicolor pa rin. Opo. Etong ito, ito si ano, ito si si Vikings. Kasi yung dahon iba, iba yung dahon sir.
Viking. Vikings. So parang halos parehas ano, Baikonur pala yun ano?
Opo. Pero yung sa dahon titingnan natin, iba yung dahon niya. Opo.
Ah, okay, oo nga no.
Pwedeng sa sa dahon din titingnan natin.
Sa dahon din. So yun.
So hinog na hinog ito, ready for picking na for December ito.
Oo.
Ayan,
Ito na.
Sir, oh.
so open na to. Open na sa public.
Sir Leyland, ano ang stage ng pagpo-pruning?
Po.
Anong buwan yun siya? Paano natin malaman na pwede na tayo mag-pruning? After harvest, after harvest.
Kagaya nga, kagaya nga after harvest.
Hmm.
Uh, after harvest sir, pin um, bali nagpe-fertilization muna kami.
Mm, two weeks, you know.
Spraying to at, at least two weeks.
Two weeks.
Pero much better pag abot na ng one month.
Okay.
One month, i-rest mo siya ng one month
Hmm.
Mm.
to two months.
Yeah.
Yun. Kasi kagaya din sa tao, pag walang rest, medyo mahina.
Oo.
So kailangan i-rest natin siya, ino-nourish natin siya, ipipray na natin para sa sunod season.
Hmm.
Ganun lang, sikreto nun.
Ganito, ganito na siya.
Opo, ganito na.
Oo.
Ayun.
Ito actually, fifteen days, wala pang fifteen days ang rest nito kasi hinabol ko yung December December na harvest. Pero tingnan
Oo.
Like ngayon, like ngayon.
nyo. Opo.
Hmm.
Wala pang dalawang linggo ang rest nito, sir.
So dito, drenching yung pag-nourish nyo.
Drenching, kasi kapag dati pina-flooding ko. Pero ngayon, dinidrench na lang namin per puno para ma kumbaga makokontrol yung yung water.
Oo.
Baka mamaya makagaya sa kabila na overwater.
Mm.
Ah, oo.
Mabibihat na naman.
Magbiak.
O yun po.
So, after mo pag-pruning, sir, mag, di ba, mag-nourish ka, yung condition yung puno, fertilizer application, pwedeng ma-share mo yung anong fertilizer.
Opo. Opo. Ah, usually ano lang man kami dito, urea complete.
Mm.
And then kapag ka Makikita mo na si si Buds doon, na,
Mm.
Mm.
nagpuputas na kami.
Putas na.
Pero si Putas usually kapag ka ganitong stage na.
Mm.
Sa akin ha, sa akin,
Oh, oh.
Mm.
ganitong stage na. Ito yung tinatawag nila variation stage, yung nag-change yung color niya. Kung sa ano pa, manibalang na siya.
Diyan ka na magpuputas.
Para tumamis.
Opo. Opo.
Ayun. So kaya pala matamis <laughs> dito yung ano nila.
Ayun. Matamis.
Matamis, sobrang tamis.
Dahan-dahan lang sa may mga diabetes, pero good po ito siya.
Then weekly ako yan.
Oo, maganda din.
Fructose.
Oo.
Fructose.
So yun no. Grabe, grabe partner yung uh, ano dito, yung uh, mga grapes partner nila kasi iba't ibang klaseng grapes. Sir, ano ba yung future ng ano sir, ng uh, M Vineyard, ng M Dulay?
Well, ah kasali na doon sa pinag-iisipan natin yung yung ah, overproduction.
Mm.
So, ipoprocess natin to siya into grape cider,
Mm.
Mm.
into wine.
Yun.
So, usually wine and grape cider lang muna.
Mm.
Ah, we don't have yet the technology pero paunti-unti na papag-aralan naman natin.
Mm.
And nag-i-expand tayo sa kabila
Mm.
Ayun.
na side.
Ayun.
Ayun. At saka dito po mga idol, once makavisit po kamo, ah, kayo po. Tayo partner, nakavisit tayo in Luzon.
Mm.
So, if you visit in Luzon mga idol, usually all Red Cardinals.
Mm.
Pero pag nag-visit po dito at dito lang first time natin, ah, second time dito sa Mindanao, dito sa M.
Mm.
Dulay uh, Vineyard, ang pinakamaraming variety.
Mm.
So, meron tayong Vikings variety. Depende po, pwede nyo pong matikman or makagupit bawat isang uh, non-prutas, bawat bunga.
Mm. Mm.
Vikings, uh,
Mm.
Everest, Julian, Baikonur, Academic,
Everest, Julian, Baikonur, Academic.
Brazilian.
meron tayong Moldova.
Ah, may Moldova ba?
Oh, meron pa.
Meron, there's wine grapes. May Moldova tayo.
<laughs> Sobra, sobra anim pala. Ay, ano?
Meron pa tayong Witch Finger. Meron, mas marami, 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 marami.
Ah, marami. So, kayo na lang mag-explore dito. Mas
Ano yung
Opo, opo, opo.
maganda.
green nga, sir? Yung color green na hinog na?
Brazilian
Brazilian.
Ah, Brasilia.
hybrid. Oh, meron din tayo noon.
Ay, marami pala. Hindi pala anim, partner.
Marami pa sir, pero yung iba hindi pa namunga.
<laughs>
Ayun.
Tsaka sa susunod partner, tingin ko meron din silang mulberry picking.
Yes, mulberry.
Coming na.
Coming na.
Kaming na, kami na.
At saka,
We have lots of di- different varieties na mulberry andyan na.
ayun.
Ah,
Ayun.
So may swimming pool din sa susunod dito ata eh.
mapapakita natin.
Oo.
Meron, yun ang plano.
So saka pupuntahan din natin mamaya sa part two ng ating video yung kanyang pinagmamalaking native chicken.
Vegetarian pig.
Oo, oh, farming, no?
Native.
Oo. Tsaka ikot, pwede ikutin natin mamaya, sir.
Pwede po, pwede po. Pwede, pwede.
Ayun, so yung mas maganda. So partner, question partner.
Ayan. So maraming salamat mga idol. At saka I think uh, nasundan niyo po mga idol yung paano mag-pruning. May mga previous uh, video po kami kung saan siya puputulin.
Oo.
Ayan. At saka syempre sa pag-spray, foliar din siguro sir, no?
Meron yan, meron.
Ayan. At saka sa pag-abono, yun nga, uh, urea at saka uh, complete
Yes po.
Oo.
ang drenching. And then potash kapag mag-change color na siya para masyadong matamis.
Mm. Mm.
Pero wag pong i-flooding kasi baka magkabitak-bitak.
Mm. Yun.
Drenching lamang po direct sa punuan mga idol para pag hindi too much water dito, eh hindi magbitak.
Opo.
At walang problema dito mga idol kahit umulan at saka mag-picking kayo kasi naka greenhouse.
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 Hindi din tamaan yung mga dahon ng uh, ulan partner.
Opo.
Ayun.
Kaya limit yung pagkabitak-bitak unless mabahaan.
Ayun.
Yun.
Yan. Pero na-try nyo, di ba sir?
So kaya
Yes po.
The other, the other week lang, <laughs> baka kami yun eh. Kaya
Oo.
So kaya, tama, tama, no.
medyo umasim na.
So yun ang mga experience na kailangan hindi nyo din ma-experience. So dito na naka-experience sila.
Yes.
So possible, uh, pag sinunod yung mga diskarte nila sir dito, yun din ang magiging result sa inyo. Pero tandaan nyo po ah, every variety, different variety, different approach yan. So kagaya nung uh, Red Cardinal, kay partner, hindi na nabubunga.
Yes.
Di ba meron kaming mga konting tanim pero hindi siya nabumunga.
Oo. Na fungus.
Oo. May mga
Mm.
After,
talagang ano partner, talagang fitted dyan sa area mo. So yun ang susundin nyo kasi mga, may mga crops na hindi pwede yung mga durian, hindi pwede yung mga lansones, di ba?
ayan.
May mga ganun. So kailangan pag-aralan nyo muna bago kayo magtanim. Tulad nitong grapes, medyo kasi malaki-laki din ang gastos nito eh. So kailangan may preparation, no? Yun ang pinakamaganda, no? Tsaka kailangan prevention din.
Yes.
First time natin mag-feature ng grape, grapes farm na naka-greenhouse.
Yes, magpapalipad tayo ng drone partner para makita nila. So sir, baka meron pa kaming hindi na question at gusto mong i-share na sa
Ayan.
Um,
mga ano about sa, sa vineyard nyo dito.
so far, parang natanong nyo na. Ang galing yung magtanong eh.
Uh, invite mo sila sir na mag-visit po dito.
Okay. Ah, para sa ating viewing public, mga follower ng ating mga idol. Ah, kaway-kaway dyan! Mga ka-agri, visit ho kayo. Pagka, pagka mapunta kayo ng North Cotabato, dumaan kayo ng Purok five A dito sa Katiduan, Kabacan, North Cotabato, dito sa M. Dulay Vineyard. And, uh, experience nyo yung grape picking and yung ating napakagandang grape farm.
Ayan.
Ayun.
So mga idol, kung namumroblema po kayo paano gastusin yung thirteen month pay nyo at saka bonus, dalhin nyo na yung family nyo dito.
Oo, masaya.
Yes, yes, yes,
Ayan. At
Talaga.
yes, yes.
saka yung mga naghahanda ng prutas during New Year, dito na yung kumuha.
Ayun. So akin, nadala ko na yung family ko.
Ayan, marami dito.
Ah!
Oo.
Oh, yeah, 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 yeah. Dala na ni sir.
Sa akin, hindi na.
<laughs> Medyo malayo na.
<laughs> Medyo malayo-layo.
So yan, maraming salamat po sa kay Sir Leland, no? Dulay, at saka sigurado marami kayong natutunan sa video ito. So please, don't forget to subscribe ang channel po namin. Click the notification bell, uh, uh, bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sana po mapuntahan namin yung farm nyo, kagaya ni Sir Leland.
Ayan. So mga idol, Luzon, Visayas at saka Mindanao, naikot na po namin ni partner. Lahat po ng mga diskarte nating mga farmer. Yan, tinatanong po natin. At para may share po sa inyo, kung tingin nyo po is applicable sa inyo, pwede nyo pong gayahin mga idol. At saka kung nagustuhan nyo yung ating video at saka na-inspire po kayo mga idol, please like naman yung uh, ating uh, video. I-share po para marami po makapanood. And on January, kita kids in Luzon.
Ayan. Ayan. So sir, best advice sa mga kagaya nyo po sir na uh, farmer dati pero ngayon may sarili na kayong ganitong uh, ano.
Ang advice ko lang sa mga kagaya natin na gusto magsimula, mag-farm, ano, ah, may mga challenges tayo na naranasan.
Hmm. Yun.
Hmm.
Huwag nating sukuan.
Yun.
Oh.
Tuloy lang ang laban. Kapag sumuko ka, talo ka.
Ayun.
So, diretso lang.
Ayan, so maraming salamat kay Sir Leland mula yan dito sa North Kabacan, North Cotabato, dito sa M. Dulay Vineyard. Maraming salamat sa inyo. Happy farming!
Happy farming!
Kaway-kaway mga totoo mga hinday. Kita-kita sa susunod na video, yung part two.
Bye-bye!
<laughs> Ikot tayo dito, ikot.
Yan, yung sa vegetarian pig.
Yeah, yeah.
Oo, ikot tayo, ikot tayo dito.
Bye-bye!
Bye-bye.
Kasi dati